Good morning, everyone! Ang pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol sa bonuses. Pero bago ko po ito sisimulan, nais ko lang pong magpasalamat sa aking mga followers, viewers. Thank you, mga lods. Okay. Marami po akong nababasa na panay upload daw po sila ng reels pero wala daw pong laman ang kanilang mga bonuses. Ganito po yun, mga lods. Paano ba magkalaman ang ating mga bonuses? Una, text post. Halimbawa, magpo-post ka ng "Good morning everyone," tapos maraming magko-comment, magsi-share, doon po yun papasok sa ating mga bonuses. Pangalawa, halimbawa, ang ulam mo kaninang umaga ay paa ng manok. O ipopost mo yun, mga lods. Tapos maraming magko-comment doon, magre-react. Doon po papasok yun sa ating mga bonuses. Pangatlo, long form videos. Gagawa ka ng mahabang video. At kapag nagustuhan ito mga tao, maraming magsishare, magko-comment, tapos magre-react. Doon po papasok ang ating mga bonuses. Tapos pang-apat, live, magla-live ka. O, kapag maraming nagre-react sa iyong live, doon po papasok sa ating mga bonuses. Hindi po kasama ang reels. Hindi po papasok sa bonuses ang ating mga reels at stories. Tandaan mo yun, mga lods. Una, text post. Pangalawa, photo post. Pangatlo, long form videos, mahahabang video. At pang-apat ay live stream, magla-live ka. Thank you, mga lods. Sana ay nakatulong sa inyo.
Jingle bell, jingle bell.
Kaya umpisahan nyo na mag-post ng mag-post.
Jingle bell, jingle.
Welcome to my funny page. Ang masyadong seryoso, maagang kukunat ang balat sa mukha.
Matatakot na magpiyana, isa ako makapalin.